Hey guys, good evening sa inyo lahat. Ito si Gene. Welcome sa eleven nine Workshop. So guys, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyo walang sawang pagsuporta sa eleven nine Workshop. Sa lahat nagla-like, nagko-comment, share, at nag-subscribe sa ating vlog. Thank you so much. At kung di pa subscribers guys, subscribe naman kayo dito sa eleven nine Workshop. Okay? So guys, um, may nag-comment doon sa isa nating vlog, no, na, na may nag-comment doon. Ang tinatanong niya is, okay lang daw ba na mag-uwi siya ng tools galing sa Canada, dalhin niya sa Pilipinas at dito niya gamitin, no guys? Now, um, madali naman sagutin yan. Yeah, ang sagot dyan is oo, pwedeng pwede, di ba? Pero I think maraming kailangan i-consider bago ka bumili ng power tools or ng tools mula sa ibang bansa at dadalhin mo sa Pilipinas. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, no guys? So, first you have to consider ay yung ating kuryente. Okay? Alam niyo naman, ang kuryente ng Pilipinas is two twenty volts. At sa Amerika, it's one twenty. Sa Japan, I think it's, uh, one hundred. Sa ibang bansa naman is one ten, no? So, yeah, magkaiba yon. Okay, <laughs> magkaiba. So, paano mo gagamitin yung tools na binili mo sa Japan or ba binili mo sa U S, tapos dadalhin mo rito, paano mo gagamitin ito sa Pilipinas? You can still use that. Pwede pa rin. Yan ay ang paggamit. Gagamit ka ng tinatawag natin na transformer or step-down transformer like this one, or yung mga tinatawag natin A B R, Automatic Voltage Regulator. So step-down transformer, pa-plug mo yung tool mo dito, ita-transfer niya or i-convert niya yung ating two twenty volts, gagawin niya one ten volts para mapagana mo yung iyong mga one ten tools like this one. Ito galing to America. So, uh, one ten volts, and I'm using this transformer para sa kanya. Kaso guys, ang problema dyan is yung wattage. Okay? Yan ang kailangan mo rin i-consider, yung wattage ng uh, transformer na bibilin mo. For example, yung inuwi mong tool, kailangan alam mo yung wattage. Ito, this one is seven hundred. Alam ba, itong grinder na to, this is seven hundred watts, no? Itong maliit kong transformer na to, this is only five hundred watts. Sa tingin nyo, pwede ito dito? Hindi. Gagana siya, pero it would not be that efficient, no? Baka magka-problema pa yung tool mo. So you need to, ang kailangan mo dito is yung wattage ng transformer is mas mataas dun sa tools. So kung yung tool na dala mo is seven hundred watts, kailangan mo sa transformer is around one thousand pataas na watts, no? So, ang pinaka-recommended dyan is around two thousand watts, di ba? Para kay, kay lahat ng klase ng tools na dadalhin, circular saw or uh, jigsaw, ganyan, kayang paandarin, no? two thousand watts. Ang problema lang is yung mga transformer na matataas ang wattage ay mahal, di ba? Napakamahal. I think yung mga nasa yung mga ano, yung mga ganyan, yung mga two thousand watts, around lampas five K. 'Di ba? So, parang hindi ka rin nakatipid, <laughs> 'di ba? Kasi kung bibili ka sa abroad ng tool, eh nakatipid ka dun sa tool kasi mas mura yung tool sa abroad. Pero pagdating naman dito sa Pilipinas, igagastos ka rin sa transformer, 'di ba? O, 'di ba? 'Di ba parang hindi ka naman nakasulit. Pero ang maganda ron is isang transformer lang naman yung kailangan mo. Halimbawa, limang tools yung inuwi mo galing sa abroad, hindi mo na kailangan bilang isa-isa yan ng transformer. Isa lang ang kailangan mo. Isang malakas na transformer lang, two thousand, three thousand watts, kaya na lahat yan ng tools na yan. Okay na yan. Diba? Yun nga lang, eh, downside nun is talagang bibili ka pa ng transformer, no? Now, paano naman kung cordless tools like this one? Ito, galing abroad to, galing to America, no? Galing uh, U S. Ang, yung sa cord, sa tools mismo, walang problema. Pero, yung battery nito, yung charger niya, yun ang one ten volts, no? Yung mga charger usually, meron mga charger sa AutoVolt, pero check nyo ha, check nyo muna yung charger nyo ha, bago nyo isaksak. Tingnan nyo kung pwede siya sa one ten at two twenty. Kung one ten lang, eh wala tayong magagawa. one ten lang talaga yung charger nito. Pag gagamitin mo naman yon, gagamit kayo ng transformer. Pero ang maganda sa mga charger is hindi nila kailangan ng mataas na watts. Ang mga chargers, gagana yan one hundred watts, kahit fifty watts, gagana yan eh. Diba? Kahit sa A V R na sa computer, di ba, mayroon one ten volts doon. Pwede mo na isaksak doon, pwede ka na mag-charge doon. Pwede na yan, okay na yon. Uh, hindi na kailangan ng matataas na wattage. Hindi mo na, ano, okay lang, di ba? Ayun. So, yun ang isa sa advantage naman ng pag-uwi ng mga cordless tools. Pero, eto naman isa sa mga malaking disadvantage kapag nag-uwi ka ng tools galing sa abroad. Hindi ka makapag-take advantage doon sa tinatawag natin na warranty. Kasi kapag dinala mo na yan dito, wala na yung warranty. Di ba? Wala nang warranty yun. Spare parts okay lang kasi kung original naman yung tool mo, original na DeWalt like this one or Makita, di ba? Maraming spare parts yan, compatible lahat yan, di ba? Uh, I think universal naman yung mga spare parts. So okay lang yun, maraming mabibili niyan. Pero yun nga lang, yung pagpaparepair mo, yung warranty, hindi ka makakapag-take advantage sa, sa ganun, di ba? So kung bibili kayo ng power tools sa abroad at balak nyo iuwi doon sa Pilipinas, I would suggest no. Okay? Huwag muna. Kung yun lang talaga balak nyo, kung hindi nyo magagamitin sa abroad, bibili lang kayo dito, papasalubong nyo or uh, balak nyo gamitin sa Pilipinas, huwag. Huwag muna. Okay? I would suggest na ipunin nyo lang yung pera nyo, pag uwi nyo sa Pilipinas, dito kayo bumili ng tools. Kasi you can take advantage dito yung mga promos, di ba? Yung mga warranty, service warranties, di ba? Halimbawa sa ibang mga brands like Bosch, they got this really fantastic na warranty na I think lifetime yata yun eh, na warranty na pwede mong gamitin dito sa Pilipinas, no? Sa mga tools nila, di ba? Tapos hindi ka pa pagkakaproblema sa mga ano, sa compatibility issues, sa uh, power issues, <laughs> di ba? So talagang ano, uh, mas maganda na dito mo na lang bilhin. Dito ka lang bumili sa Pilipinas, no? Kung talagang gusto mo ng tools, di ba? So, pero kung may nabili ka na sa abroad, eh okay lang, okay lang. Kung may nabili ka na, na nakabili ka na ng mga ganyan-ganyan, mga tools, mga barena, mga ano, okay lang yan. Balak, iuwi mo dito, okay lang yon. Medyo malaki ang bayad ng shipping ngayon at kailangan mo talaga ng transformer kung mga corded yung binili mo, or kung hindi naman, kung cordless naman, eh, bibili ka ng transformer para sa charger, di ba? So, okay lang. Um, kung ganun talaga eh. Pero I would suggest na wag muna. Dito ka lang bumili. Mas maganda dito sa Pilipinas na bumili ng tools. Mas mahal na konti dito, pero at least, di ba, yung after sales service, eh, solid pa rin, di ba? Ayun. Now, kung balak mo nang bumili ng tools sa abroad, ano yung pwede ko i-suggest na uh, pwede mong bilhin? Di ba? Halimbawa, punta ka ng Amerika, U S. O, nakita mo yung mga hardware, <laughs> mga magandang hardware nila doon, di ba? Or sa Australia, yung mga Bunnings, mga ganyan. Eh, ano ba yung mga ano, magandang tools na bilhin? Well, pwede ka naman bumili ng mga non-power tools, yung mga hindi naman power tools. Or pwede ka rin bumili ng mga consumables. Ano ba yung magandang mga consumables na bilhin nyo sa ibang bansa? Uh, brad nails, di ba? Yung brad nails sa Amerika, sa ano, magandang klaseng brad nails. Uh, screws, yung mga Kreg screws na napakamahal din sa Pilipinas, pwede kayong bumili sa Amerika na mas mura, di ba? At syempre, mga glue, Titebond, <laughs> guys, or Gorilla Glue, napakamahal niyan dito sa Pilipinas yung mga Titebond. Eh di kung nasa U S kayo, bumili na kayo ng isang galon Titebond, di ba? Iba, padala niyo sa Pilipinas. Di ba, okay na okay yan. Maganda, mas maganda yun, di ba? Hindi na, hindi na kailangan problemahin yung mga kuryente-kuryente, di ba? Tapos, pwede rin kayo nang bumili ng mga clamps, di ba? You can never get enough clamps. So, yung mga clamps na yan is uh, always a good choice. Yung mga good quality clamps like Rockler, mga ganyan, di ba? Sa dito, mahal yan. Pero sa ibang bansa, sa Amerika, eh, affordable yan, di ba? Tapos, pwede din naman yung mga ano, measuring tools, mga panukat, guys, yung mga, uh, yung mga ganito. Ito, ito Craftsman to. Binili ko lang to sale dito sa Pilipinas. Pero kung ano, made in U S yan. Pero kung binili mo to sa U S, mas, mas mura, di ba? So, yung mga ganito, good quality tools or good quality measuring tools. Yung mga woodpeckers, di ba? Ayan, yung mga ano yan, high-end yan, yung mga woodpeckers, di ba? Tapos ano, pwede ka rin bumili ng mga jigs, yung mga Kreg, di ba? Kreg jigs. Ang Kreg jigs dito napakamahal, di ba? So, pwede ka bumili sa Amerika niyan.
Ayan, yung mga Kreg, mga Milescraft, di ba, na mga jigs, no? Yung mga, ano, uh, Incra, yung mga ganyan, mahal dito yan, di ba? So, pwede ka niyang bumili sa U S at pwede mo padala rito, okay? Pwede rin ka rin bumili ng mga consumables na like mga drill bits, no? Yung mga high quality drill bits, di ba? Branded drill bits or screw bits, uh, DeWalt, mga ganyan, di ba? Bosch, Makita, dyan, pwede kang bumili dyan ng marami. Mga blades like uh, Diablo, Freud blades, yung mga mamahalin dito sa Pilipinas, pwede mong bilhin sa ibang bansa, di ba? At ito, pwede ka rin bumili ng mga hand tools na usually ay mahal or uh, wala dito sa Pilipinas. For example, yung mga high-end na high tool, na ano, na hand tools like Lie Nielsen, di ba? <laughs> Wala, mahirap makita ng Lie Nielsen sa Pilipinas. And pag may makita ka, sobrang mahal. Di ba? Or yung mga high quality na Stanley tools, yung mga pwede mong bilhin sa mga flea markets, di ba? Yung mga ukay-ukay nila doon ng mga tools sa mga ano, second hand tools store, uh, para mga surplus shop sila doon, di ba? Pwede kang bumili niyan. Or yung mga S-wing hammers, di ba? Yung mga martilyo na high quality talaga, made in U S A, di ba? Bilhin mo ron, padala mo rito, di ba? Wala, wala, hindi mo, hindi ka magkakaproblema sa uh, kuryente or whatever, di ba? So, yung mga yun, yung mga pwede mong bilhin abroad na mga tools. Yung mga re-recommend ako na bilhin nyo guys sa ibang bansa instead of buying power tools. Just buy hand tools, consumables. Okay na okay yan, okay? So, yun. So, yun guys, thank you so much for watching. And uh, sana may natutunan kayo dito sa vlog natin na, na ito. I'm gonna see you guys again next time. This is Gene from eleven nine Workshop. Adios.